So ngayon, sir, direct to the point. Um, pwede bang yung binibigay niyong ah, deadline, tablahin muna natin, is that possible? Or makiusap kayo sa Malacanang, o at least man lang extend? Kasi nagbigay ka na April twenty-nine, di ba? Was that April twenty-nine? April thirty? May deadline ka April thirty. So ngayon, yung mga hindi na pag-consolidate, they're considered as colorum. Samantalang sa route rationalization, walang deadline. Eh, eleven percent pa nga lang ng mga taga-L G U ang nag-comply. So, baka pwedeng alisin mo na yung deadline na yan o extend, talk to Malacanang, and then ipaliwanag sa kanila kung bakit.
Mister Chair, may I answer some of your po- uh, points? Unang-una po yung sinasabi niyo bakit po namin iniaasa sa L G U and that we should be coordinating with the transport groups. In the L G U consultation po ng Sangguniang Bayan nila, there is a committee hearing where the uh, transport groups are gathered, and in that committee hearing po, yun pong napag-usapan, yun po ang binibigay naman po at pinapasa ng sanggunian at binibigay po sa L T F R B.
Okay.
So in effect, uh, Mister Chair, we decentralize the consultation, pinapaubaya ho namin sa Sangguniang Bayan. Yun naman pong sa issue ng tricycle, Mister Chair, wala po sa L T F R B yung...
No, no, no. I, I just made it as an example na kung saan, example lang yon, na kapag inasa sa L T, um, I mean sa, sa L G U, uh, yung tungkol sa mga rota, ginagawang negosyo ng mga taga-L G U. Totoo yan, alam mo yan. Huwag na tayo maglokohan pa rito. Di ba?
Yes.
Kaya nga sabi ko, magi si Miz Sembrano, she did agree with me, na hindi talaga maganda kung iasa na lang palagi sa L G U. Nagsasabwatan yung L G U, pasensya na, L T F R B, uh, D O T R, at ang nadidehado yung mga jeepney operators. Andito si Miz Sembrano. Ma'am, magandang umaga. Salamat po sa pagpunta muli.
Uh, good morning, uh, Mister Chair. Uh, salamat din sa pag-invite at sa pagkakataong ito na second hearing ng Senate. So kami talaga mula Kongreso hanggang dito, uh, nakikipaglaban sa kaba at kahirapan para lang makag-flight papunta dito para maisigaw yung aming uh, problema at may paabot sa Senado. Kaya napakalaking pasasalamat namin, Mister Chair, na nakaabot kami dito sa Senado ngayon. So gusto kong i- ilapag ulit at paninindigan na ang L T F R B ay kasabwat at connivance talaga L T F R B D O T R. Kasi ito kasi ang pagkakaalam ko sa simpleng bilang ordinaryong tao.
Ang programang ito ay binubuo ng L G U, D T I, Security Exchange Commission, C D A, L T F R B, D O T R, at saka yung mga modernized group o kung mga transport group na sumasang-ayon sa modernization. Yon ang pagkakaalam ko sa his- istorya ng modernization na to. So kaya yung programa at plano na ginagawa nila ay talagang magsisilbi sa personal na interes nila. Ikalawa, yung L P T R P sa Bacolod, hindi yon pinag-aralan. Alam yan ng dating konsihal, si Konsihal Dindo Ramos, na gina-ina-approve lang yon sa Sangguniang Panlungsod ng dahil sa kagustuhan ng mga modernized group na i-approve ang loan sa Land Bank. Kasi number one requirements yung L P T R P sa, sa loan ng Land Bank para makapag-loan ng mga bagong sasakyan. Pero sa totoo lang, ang programang ito ay nakaikot lang doon sa mga ahensya ng gobyerno na tinutukoy ko na. So, sila lang yung nagkuro-kuro sa programa. Talagang hindi ko alam yon. twenty seventeen, two thousand six pa akong nag-operator. Hindi ko alam ang programa sa ground. So, ang nag, na, napilitan na lang kaming tumindig, mag-organisa sa sarili namin para maipaglaban at maisigaw yung aming mga karapatan. Kasi walang makikinig na gobyerno. Ang sa Bacolod ngayon, mula twenty twenty-two, twenty twenty-three, hanggang, hanggang ngayon, sa twenty twenty-four, ilang beses na kami nag-represent doon, nag-appearance sa, si-, ah, sa, ano, sa Sangguniang Panlungsod. Yun ang sinasabi ni Chairman Guadiz na binabase niya doon sa approval ng Sangguniang Panlungsod at mga transport, transport group. Sino? Sa Bacolod, yung Asinso Cooperative na binubuo ng Is-Iston at Bibakda na mga tauhan ni Mayor Albee. Yun ang pinapakinggan ninyo. Wala kami doon. Hindi kami pinatawag doon sa public hearing at never, never na nangyari ang public hearing sa L P T R P. Kasabay na dyan lahat, pati sa mga province na gusto ninyong magsasagawa ng L P T R P. Ngayon, ang, para sa amin, ano ba ang kabuluhan sa modernization na to? Na hindi naman kaming operator ang nakabenepisyo dito. Ngayon, ang problema ngayon ay ano? Ang para sa akin bilang simpleng operator at leader ng transport group ng Kinitko, ang sa pagtingin ko, ang modernization na to ay isang scam.
Ang programa at plano binubuo lang doon sa ahensyang binabanggit ko. Nakakaawa ang pondo ng gobyerno. Nakatik out na ang loan sa Land Bank at Development Bank of the Philippines. Bayad na ng gobyerno, ng pira ng gobyerno doon. Tapos kumplito na yung kickback ninyo. Sino ang mag-shoulder sa bayaran sa bangko? Yung mga korporasyon like ng Churit at saka Cebu Peoples. Sila ang mag-shoulder sa babayaran doon sa bangko. At walang assurance yung nagpa-consolidate na talagang after seven, eight to ten years extended na magbabayad sa utang, ay mabubuhay pa yung pamilya nila. Makakakapakain pa kasi ito ang nangyari. Ang programa ito ay nakaikot lang sa pagbabayad ng utang sa mga modernized minibus. Hindi yun nakaangkla kung paano ang ating mga operators at drivers na matulungan para umunlad ang kabuhayan namin. Ngayon, nagkalitsi-litsi ang kabuhayan namin. Walang tumutulong. Kung hindi kami magrarally, hindi kami magsisigaw. Hindi kami pakikinggan kahit sa L G U. Ang L G U talaga, ang interes nila lang ang tinitingnan. Wala na yun, hindi na yan tumitingin sa interes namin. So sino pang kumakampi? Siguro isang Senator Raffy Tulfo na ang inaasahan namin na kaya nandito kami kasi gusto namin matuldukan itong P U V Modernization Program na to na para lang talaga sa isang porsyento na sumasama sa modernization program. Ang akin lang, kahit babalikan natin sa ground, Mister Guadiz, Mister Ortiga, hindi kayo nakaranas, hindi nyo dinanas ang hirap ng pag-sugal uh, ng buhay na wala kaming rehistro, wala kaming ano, insurance, nang dahil sa ginagawa ninyong pagtatak, pananakot. Ang mali pa nito ngayon, Senator Tulfo, may lumalabas na Board Resolution zero five three. Noong April thirty pa pala naaprubahan, pirmado ni Chairman Guadiz, nag-aalaw ng two thousand five hundred routes na may maliit na number of authorized units na pwedeng makapag-operate. Bakit tinatago ninyo? Ano ba to? Aka, aka baliwan? Sinasabi nyo wala ng extension. Consistent kayo nagsasabi sa Kongreso, kahit dito sa Senado, na hanggang April thirty lang. Pero yung nakatagong board resolution, continuous ang consolidation out of ten to fifteen Pwede tanggapin ng L T F R B para sa consolidation. Patago pala ang modersi, ang board resolution na to para patuloy na, na mag, mag ano sila, mag maneuver na i-reach out yung eighty-one percent na consolidation to justify the President B B M na suportahan ang programa nila. At suportahan ang pag-phase out sa aming mga traditional jeepneys. So ngayon, nakatago pala yung board resolution. Linin, inilagay ninyo ang public safety, public interest ng ating mga commuters. Inilagay ninyo sa sa alanganin ang mga buhay namin at pangkabuhayan namin na pwede naman pala kaming makapagbiyahe without any need of consolidation application. Napaka-traidor talaga ninyo. Bi-, inaano kami, parang para sa akin ha, parang personal na, personal na bilang operator, napakasakit sa amin nangyari yun. Tapos, libo-libo na mga interes ng mga operator, kabuhayan, sir.
Okay, ma'am, ma'am, Ma'am Zambrano, okay, thank you. Thank you. Uh, well taken yung point ninyo. Uh, Chairperson Guadiz, ano itong uh, zero five three board resolution na tinago sa kanila, hindi malinaw sa kanila?
Yes, uh,
Parang sinekreto niyo po.
Mister Chair, may I be recognized? Unang-una po, Mister Chair, yung board resolution na yan, nasa website po ng L T F R B. From the time we enacted it in April thirty, nakalagay po yan. Number two, ano po ba yung board resolution na yan? May mga rota po tayo sa probinsya na isa hanggang apat lang na jeep ang bumabiyahe. Ito po yung babiyahe ng umaga, babalik ulit ng hapon. Ang concept kasi ng consolidation, Mister Chair, is there should at least be fifteen. May mga areas po sa aming paglilibot po ah, na talagang isa lang o dalawa lang yung bumabiyahe. In these areas na recognize namin yan, if we require them to consolidate, wala hong patutunguhan yun dahil talagang kukunti. So, on those instances po, we exempted them from consolidation. However, identified po yung jeepney operator at saka yung rota. And they are part of still of the consolidation. Ang na-exempt lang sa kanila yung pagbuo ng kooperatiba. They are still required. Kasi sir, kukunti talaga yan. Isa